Hi guys, good morning. Asikasuhin natin si Shopee papasok sa school. Magsaing muna tayo. Salang natin. Hi guys, magluluto na tayo ng ulam. Ang niluluto nating ulam ngayon ay fish fillet. Kailangan super bagal lang talaga ng pagluluto mo para hindi masunog. Babalikan ko kayo. Hi guys, tapos na tayo magluto. Ito. Fish fillet. At magsasalang na tayo. Ay, magsasalang. I-ready na natin yung baon ni Shopee.
Lagyan natin siya ng ketchup. Kiesha, ketchup ba o Mang Tomas?
Mang Tomas.
Ay, Mang Tomas pala siya. Naka-ready na, guys. Plantsahin na natin yung uniform ni Shati. Tapos na, guys. Mag-asikaso naman tayo ng sarili, guys. Tapos na tayo maghilamos, guys. So, kumuha na tayo. Pag-uwi ko, guys, galing sa paghatid kay Kiesha, maglilinis naman ako ng kwarto.
Ayan. Naka-ready na siya.
Hi!
Nagmemedyas na lang siya. Buksan na natin yung gate.
I'm late na. Tagal ate.
Di ka pa talaga late. Oh. At ba't suot mo yung ano mo, Girl Scout?
I want it. Kasi Monday. Bawal pa kami mag-uniform na Girl Scout, kaya ganito muna.
Suot niya yung Girl Scout sash niya. Kami, guys. Tagal niya magsapatos, guys. Alis na kami.
I am the diva, ama, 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 asla, ama, ama, asla.
Hala. Hala, pasikat. Hala.
Ay, mama. Ay, ako.
Hala. Baliw na.
Sumupo.
Late na siya, guys. Puro pambabackstab ginagawa niya.
Ay, hindi. Ay,
Wala na siya.
hindi naman ginamit yung gate pass.
Punitin na tong gate pass na to.
I am the diva.
Le. Hindi ano pala. Hindi na kami. Pangit. Wala na, guys. Resort. Sila makaandar. Ayan na, ang tapang niya ata. Wow. Resort, guys.
Ayoko na, uwi na tayo! Parang resort?
Hindi tayo na yung ano.
Oh my God.
Nila.
Ala! Binagyo na!
Tayo mo? Hi guys, kauwi na kami. Dami ba doon? Wala kami assignment. <clears throat> Bye!
Ano ginawa mo sa school?
Wala kami ginawa.
Bakit?
Ano lang? ESP, English, Math.
Ay, ano ba ito? Ba't nasa labas to?
I don't know.
Sa lamesa, hindi ba naman kayo ano eh.
Tapos guys, kaganina, ay, yung mga cleaners sa room, naglilinis na sila doon. Nagpo-floor wax sila doon. Tingnan nyo guys.